Yo, what's up guys? Magandang gabi sa ating lahat. Kung saan meron ng kapre dito guys na namamahay sa bahay na ito. Ako ngayong gabi. Tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin to kasi na misteryo kasama si REALGHOST T V.
So yun na nga guys, dito na tayo. So ang bahay ay ayun no. Sobrang laki ng bahay, di ba? So ito po yung sa likod ng bahay guys. So ito yung pugon nila, pugon. Meron din daw ano dito. Ah, ang sabi nila na mayroong gumagalaw, mayroon ding nag-iingay, kumakalabog daw sa pugon na to. So ito yung ano guys, palibot ng bahay guys, paligid. Natatakot po daw yung ano, kapatid ni nanay dyan. Kasi si nanay nakatira dun sa unahan guys. Kasi inabandon na tong bahay kasi meron ng kapre. Si nanay lang po yung pumapasok dyan. Nagsisindi daw siya ng ano dyan. Ano, hindi ko alam kung anong ginagawa ni nanay dyan. Pero umaalis siya dyan guys kasi ano, baka magalit daw may-ari. Sabi niya kapre daw. So yan. Try natin puntahan yan ngayon. So dito muna tayo. Ito yung pugon nila no. Medyo sira na. Sira na. Pero try natin akyatin no. Ah, sira na talaga guys. Try natin dito. Maakyat pa natin. Uy! Wala na guys, sira na. Oh. Muntik pa ako mahulog. So yan, may kambing sila dito. Dalawang kambing. So ito guys, anong challenge to guys no? Libutin natin tong bahay kung meron kababalaghan dito. Hindi ko mapuntahan tong ano nila. Kubo-kubo.
Yan, sobrang creepy talaga tong bahay, ah, ano, lugar nila, no. So ang oras ngayon guys, alas dose, no. Medyo maaga pa. Pero sa mga ganitong oras, magpaparamdam sila. So let's go, tara. Tara guys. Pasukin na natin yung bahay. Saan ba tayo dadaan? Dito. Dito tayo dadaan. Yan. Ito po yung bahay guys. Oh. Sobrang nakakatakot guys. Wow. Sobrang laki ng bahay. Sobrang haunted ng bahay guys. My goodness. Ano to, C R? C R. Wow. Laki ng bahay oh. Inabandon yung bahay guys. Wow. Wow, wow. Ayan yung sinasabi nilang kapre guys. My, my goodness. Wow, kapre yan. Kapre ka ba? Ikaw ba yung sinasabi ni nanay na kapre dito? Yan oh. Para siyang shadow guys. Parang anino. Wow. Hindi ako takot sa'yo ha. Pupuntahan kita ngayon dyan sa bintana. Oh. Puntahan natin yun guys. Wow. Palibot ng bahay guys. Oh. Sobrang creepy guys. Saan ba tayo dadaan dito? Wow. Wow, dito tayo dadaan. Binuksan tayo. Oh my goodness. Wow. Binuksan mo ako. Welcome ba ako dito? Guys, nagtataka ako guys. Oh. Bakit may mga yak yapak dito guys? Guys, oh, may mga yapak guys. Oh, may mga yapak. Hello?
Iba yung aura dito guys, oh. Iba yung aura dito. Sobrang antik tong bahay na to guys. Oh. Hello, sino nandyan? Wow. May tumunog guys, no? Ano to? Camera. Vlogger siguro yung kapre dito guys. Kasi may camera. Wow. Paparamdam siya sa taas guys. Wow. Huh! Sino yan? Yan guys, dito si nanay nag-ano guys. Bumibisita siya dito, nag-aalay. So may Bible pa oh. Ayan. May Bible. Hello? Pwede bang pumasok? May kapre daw dito. Sabi ng ma ano, may-ari dito. So ikaw ba yung naninirahan dito? Huh! Wow. My goodness. Ay. Ito yung ano guys, sa bahay. Uh!
Wow, may naririnig akong boses. Kapre yun guys. Kapre yun, kapre. May kapre dito guys. Dito yung anino guys. Oh. Bumungad sa ating bintana guys, no? Pag, pag ano ko pa lang, pag entrance. Sumilip agad siya dyan. Oh. Kung nandito ka kapre, pwede ka bang magpakita sa harapan ko? Yan, pinaglalaruan ako guys. Sobra. Ay. Dito siya guys. Dito. Dito ba yun o sa kabila? Sa kabila no? Kung nandito ka man, nga magparamdam ka. Kung totoong kapre ka, maghagis ka nga ng bagay. Daming ano shortcut nila dito no. Wow. Daming hantit tong bahay na to guys. Sobra. Huh. Sino yan? May kasama ba ako dito? Wow. Wow, yung upuan, no? Huh. Sino yan? May nakatira ba dito? Hinila yung upuan guys. Naririnig akong boses guys oh. Saan banda yun? Guys, may naririnig ako guys.
Pakinggan nyo mabuti guys. Ano ba yung kapre? Ay, naririnig nyo guys. No? Parang kapre no? Guys, may naririnig ako sa baba. May nagpaparamdam sa baba guys. May naririnig ako sa baba guys. Sobrang ganda ng bahay no. Sobrang laki guys. Sobrang laki ng bahay. Oh, isang kwarto dito. Tapos kwarto din dun, kwarto din dun. Ang laki ng bahay nila. Huh! Sino yan? Ay, my goodness, binato ko ng ano. Baka gymnastic niyo yung ano, kapre dito. Binato ako ng ano. Di ba pang ano to? Yung mga may talent na ba, circus-circus? Wow! Grabe pagparamdam dito guys. Grabe. Ikaw lang mag-isa dito guys. La guys. Wow. Hello? Sino pong nandyan? May nag-iingay dito sa baba. Oh! Sa taas naman.
Wow! Yung upuan. Yung upuan guys. Yung upuan guys. Kinalaw na naman yung upuan. So yun guys, uh, lone challenge tayo dito no, sa bahay na to. Isa tong bagong bahay na pinasukan natin guys. Sobrang creepy dito. Sobra sobra. May naririnig talaga ako guys, kumakalabog sa baba. Sa taas, sinagisan tayo ng ano, yung parang circle na ano yun. Pagmasdan niyo mabuti guys. Yan na. Sa taas. May nagtatakbo. Oh. Narinig niyo yun guys. May tumatakbo guys. May kumakalabog. Kapre nga nandito guys. Kapre. Meron kapre dito. Ano yan? Lalakad sa taas. Tingnan niyo. Pakinggan niyo na mabuti guys. Kapre nandito guys. May kapre. May kapre ba dito? Galit ka ba kasi nandito ako? Sure. Tayo guys. Labas tayo guys.
Sabi, sobrang creepy ng ano, lugar. No? Sobrang creepy guys. Buti na lang ano, meron tayong ah, protection kay God. Kasi Jesus is my savior. Jesus is my personal savior, my shepherd. Siya po yung tagapagligtas ko guys. Yo, hindi tayo matatakot. Ayan guys, so puros mga kakahuyan, mga puno na niyog. Itong lugar. Tapos ano guys, maputik pa. Baka buma... Yan. Sobrang laki ng bahay guys. Grabe no. Napakahantid tong bahay guys. Ayan guys oh. Sobra, sobra, sobrang creepy. So yun na lang guys. Comment kayo kung meron kayo nakita. Please pakishare sa video natin guys. Sana ma-share na itong video natin. Malaking tulong na po yun guys. Kaya palagi kayo mag-pray. Huwag niyong kalimutan magdasal. Pray before matulog. God bless yung lahat. Salamat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.